Hello guys, nandito po tayo ngayon sa Skyway. Uh, going to Simbahang Bato po tayo. Uh, Skyway po, uh, tapos uh, mag-exit tayo ng Santa Rosa, Laguna. Guys, pagtawid po pala natin dyan sa may circle, diretso lang po tayo. Guys, dito nga pala po sa Paleterway ng Karsada, kakaliwa po tayo dyan. Tapos dire-dire, diretso lang po. Mararaanan natin yung bagong tulay na gawa, bagong gawang tulay. Diretso lang po dyan, diretso. Guys, pagdating nga pala po ng Nasugbu Arco, kakaliwa po tayo dyan. Ito po yung Diokno Highway. At madadaanan po natin dyan yung karsadang nasira ng bagyo. Dire-diretso lang pa po yun. Pagdating po natin dito guys sa may Canyon Woods, kakaliwa po tayo dyan. Ayan, kakaliwa po tayo dyan, kakaliwa po tayo. Ayan po yung Canyon Woods. Papunta na po yan ng San Gabriel, Laurel, Batangas po. Ito po guys yung daan na papunta sa Simbahang Bato na hindi delikado. Medyo malayo nga lang pero dire-diretso lang siya. Walang, de walang delikadong dadaanan na bangil-bangil. Hello guys, pagdating nyo nga po dito sa J and J Gas Station, kakaliwa po kayo dyan. Ayan, malapit na po yan, yan. J and J Gas Station yan. Kakaliwa po tayo dyan. Dire-diretso lang po yan. Ang tumbok po niyan, papuntang Simbahang Bato na. Hello guys, malapit na po tayo sa may Simbahang Bato. Ayan. Ayan, kakaliwa na po tayo. Meron po dyan nakasign, Simbahang Bato. Makitid lang po yung karsada na yan sa may bungad, pero pagpasok nyo po, maluwag naman po at maraming karsada. Ayan. Yan po yung Simbahang Bato. Ayan, makitid lang po yan. Pero pagpasok nyo sa loob, ah, palapad na po ng palapad yung karsada niya at maraming parking malalaki.
Guys, nandito na po tayo sa mismong Simbahang Bato. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo po ang munti naming video. See you next vlog. Lakwatserang Pamilya.